Ayan mga kabs, nandito tayo sa ano, sa pantalan. Ayan o. Ang dami na palang bangka lumubog dito. Masira-sira na. Ito. Sa dalawa. Meron pa doon. Yung malaking bangka. Sayang naman yun. Ayan doon. Dami na. Ayan. Lakad tayo pupunta ron mga kabs. Yan po. Ang dami nang lumubog. Mga kabs, yung illegal fishing yung mga ganyang bangka. Oh. Palupad. Waray na ngay-an didi an kadton ko ano. Parang, di ba mahirap masulod dida tapos maningil sila. Parang pinaka port sa una dida. Waray na, gitanggal na. Waray na. Ito mang maningil sila sampo-sampo. Waray na. Oo. Ayan mga kabs, tinanggal na pala nila dito yung ano. Meron kasi dito dati pag dumaan ka papunta doon sa loob, may bayad na. Ay, ayun. Ayun ata yun sa dulo. Kami dati nila Luis. Ayan yung mga bangka dito pang ano, pangisda, ang lalaki. Ayun yung port doon kami nila Luis, ayan, ayan, sa dulo. Yun sa dulo na yun. Yun pa yun. Ah, akala ko wala na. Tinanong ko yung manong, sabi niya, wala na raw. Ayun, yung gate doon. Dati doon kami nila Luis kasi nga ano, dumating kami galing kami Manila, madaling araw. Ano, aha, oh, madaling araw nga, mga alas dos ata yun. Doon kami dumiretso, doon sa loob. Ang dami dito mga bangka, oh. Ang daming mga bangkang pangisda. Lalaki. Dito yung daungan ng mga pang ano, bangkang pangisda na malalaki. Ano nga ganyan, lalaki oh. Hanggang doon sa dulo, halata sila. Lalaki. Ang dami. Kanya mga kabs, ang dami no. Oh, hanggang doon sa dulo. Ayun, pwede pa pumunta rin. Hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo. Marami yan. So, may truck na nakaharang dito. Hindi natin masilip. Kaya pa may lumubog pa dyan oh. Sayang yung bangka na yun oh. Ayun yung, yun, yung pinaka ay, yan. Sayang oh. Ano so? Sayang, lumubog na. Yan, pang ano din yan, pang isda din yan, marami mga isda. Ang laot, ayan, ang dami niya hanggang sa dulo. Ano mga kabs. Pasyal-pasyal lang ako dito kasi ano, ako magawa sa bahay.
Yan tinatawag sa amin palupad. Malaking panghuli ng ano, isda. Yan lang mga kabs, pinakita ko lang yung ano, yung mga bangkang pangingisda dito sa ano, Calbayog. Ayan, ganyan yung <coughs> mga isda dito, panghuli ng isda. Tara, let's go na. Uwi na tayo kasi hapon na mga kabs. Let's go!